Okay guys, at isang mapayapang araw na naman sa inyong lahat. At dito na naman tayo ngayon guys sa ating video, sa ating informative video ngayong araw po. At ito po yung video ito ay nakuha kahapon, September 21. At tayo ay kasalukuyan pong papunta sa EDSA, sa may EDSA Shrine upang saksihan po ang iba't ibang mga kaganapan sa dito nga po sa Metro Manila dahil sa pag ng mga realista sa pag ipon-ipon. At itong rallying ito guys ay bali tatlong, sa pagkakaalam ko guys, dito lang sa Kamanilaan ay tatlong tatlong hanay. Isa dito sa may EDSA Shrine, dito po sa may Ortigas banda, at isa po sa Mendiola, yung sa preview natin kanina, nakita nyo na nagkakabatuhan, nagkakapaluan, may mga pulis pa po naman nabubugbog. At ang resulta ngayong umaga po ay nakita nyo rin doon yung mga nasa kulungan, nagkaiyakan ang mga magulang dahil po sa, ayun nga, yung mga anak nila ay nakulong dahil sa, guys, tayo po naman ay sumasampalataya po sa nilalaban ng buong sambayanan tungkol nga po sa korupsyon. Pero ang hindi maganda guys yung hinaluan ng, kasi dito guys, dito sa aming pinuntahan ngayon, dito sa may Ortigas guys, sa may EDSA ay napakapayapa. Ayun lang nga po, baka sa ano, hindi maiwasan na medyo may mga sakit na salita na patungkol po sa ating gobyerno, pero hanggang doon lang. Pero sa nakita nyo guys kanina sa preview, yun po ay sa Mendiola, talagang nagkakaroon po ng hatawan, sakitan. Sana po dapat hindi naman umuwi sa ganon kasi sa ating paniniwala po ang mga kapulisan ay tumutupad po sa tungkulin nila yan. Sinumpaan nilang tungkulin na protektahan po ang both side. Kaso lang nga po, siyempre, eh kung nauna po kayo na nananakit, eh talagang mga tao rin mga yan, talagang kasi kahapon guys, ito ano lang, mga sa ano, preview, ano lang rin sa inyo, Sharing lang po, sharing lang kasi kahapon habang nandito kami kumukuha, andito ako kasi may kasama rin ako. Andito kami kumukuha po kami ng video dito sa may EDSA. May mga pangkat ng pulis na nag-uusap. At yun nga guys, ang sinasabi nila, sila mismo nagsasabi na sobra na. Kaso lang, wala silang magagawa kasi siyempre ang tungkulin, ang sinumpaan nilang tungkulin ay protektahan po ang ating constitution at siyempre minamatyagan lang siguro rin nila kung ano ang magiging resulta basta ito ay mapapayapa lang. At yun nga, dito sa ating pinuntahan guys, umalis lang tayo ng mga bandang pagabi na. Pero walang nangyayari. Pero sa aming pagdaan guys, nang dumaan kami sa may Malacanang, doon sa may Mendiola, sa may Recto pa lang guys, kasi sa Recto may harang na. Napadaan din kami kasi balak na rin namin na papunta roon. Pero may naghahabulan na, hinahabol yung karamihan ay kabataan, mga minor de edad po ang hinahabol ng mga pulis. Kaya hindi na kami tumuloy. Kami tumuloy na sa na umuwi. Kasi mahirap na rin guys na madamay tayo, madawit tayo kasi ang atin lang naman, yun nga, mag-witness, magbigay ng impormasyon sa mga hindi po makakapunta ng aktual dito sa may EDSA. Kaya bilang isang vlogger po tayo ay nanonood din para kahit papano maihatid natin. Pero kahapon guys, pasensya po sa nanonood ng live ko at napakalabo pala kasi ang signal guys, yung ano nga, buti sa YouTube kahit papano mayroon pa. Pero sa Facebook talagang napuputol-putol ang signal. At ayon nga sa iba na tayo naman ay hindi naman natin naintindihan kung ano ba talaga, kung yan ba ay talagang sadyang pinuputol, pero ano, ayun nga. Pero sa akin naman, sa aking paniniwala, siguro dahil sa dami guys, halos lahat ng tao may hawak na kamera. Kaya siguro dahil sa dami na ano, kasi data lang naman yan, siguro yung system ay medyo talagang masasabi man natin na hindi talaga maganda ang system ng ano. At ito pala ngayon guys ay kasalukuyan ito na nandito po sa harap mismo ng EDSA Shrine dito po sa EDSA. At ayan, makikita nyo ito dito kami guys sa ano, Southbound lane. At napakahirap kasi tumawid sa kabila dahil pero ang pinakabinyo nito doon sa kabila, doon sa harap. <clears throat> Ano naman, yung mga dumadaan na sasakyan, ayun nga, na nagbubusina, maingay ang busina at mamaya paparinig natin sa inyo yan dahil medyo inano natin yung volume ng actual na video kasi ito guys, ay ano lang ito. Ito ay voice over lang dahil hindi tayo pwede makapag ano roon dahil siyempre iwas rin tayo sa maaring nating sapitin, baka sakali may masabi tayo na hindi at may nakikinig sa atin na talagang mga nasa kabila, sa administrasyon, mahirap na, dinipendihan din natin. Security first, ika nga, sa ating sarili. Kasi marami ang ano guys na mga vlogger na rin na tinabalitaan na pinaghuhuli dahil po sa pag-vlog. Kaya tayo iwas lang rin para safe ang ating pag-uwi. Okay guys, at samahan nyo ako at ano po natin dito ang actual pangyayari dito po sa rally na to. Okay guys, papatuloy lang po natin at lagyan na po natin ng boses sa talagang actual na rally.
Daming gumagamit ng Facebook.